So, ikot na tayo dito. Hindi tayo lalayo sa bahay ni Madam kasi mamaya tumawag yun si Mrs. So, nilingon ko baka nandun na si <laughs> Mrs. labas. <laughs> Kasi minsan di yan tatawag eh. Pag <laughs> alam niya nandito lang ako, lalabas lang yun. Tapos <laughs> sisigaw. Yan, dito yung park nila. Ayan, yung mga ano, damo-damo. Plastic yan mga KaYoda, hindi yan na pure na damo. Plastic yan. Yan, plastic yan. Yung pure na damo, nandun sa dulo. Tingnan natin ang kaibahan nila. Plastic, artificial lang yan na ano. Kunwari lang yan na damo. Pero hindi talaga damo yan. <laughs> Ayan oh. Ito yung original na damo. Yan, yan nasa harap natin. Yan. Laspag na. Yan oh. Oh, parang namamatay na konti. Oh, ito yung original na damo. Yan, yan yung original na damo. Dito lang isang block. Original na damo yan. Yan, plastic yan. Hindi yan original na damo. Plastic yan. Kahit na silipin natin ha. Yan, nasa, yan oh. Nasa ano ko yan eh. Nasa <clears throat> FB ko yan. Live ko.
Okay.
Dinikit lang yan. Tapos nilagyan ng pako para sigurado yung dikit na hindi talaga matanggal. Kasi pag may sandstorm, para hindi siya matangay ng sandstorm. Ang tangay ng hangin. Yan. Yan. Yan hanggang doon. Yun lang yung sa likod natin. Eh, balikan natin. Yan. Yan lang yung original na damo. Yun o, tingnan nyo yung kulay. Parang paano na. Tinanim ito noong taglamig. Yung tag-init. Ayan ang itsura niya, yung tag-init. Yan ang itsura niya, tag-init. Tapos ngayon naman, pumasok naman taglamig. Eh, yung dito, para makapal-kapal na siya sa gilid. Tapos pumasok ng taglamig. Pero tumigil na yung ulan na kada hapon na ulan.
Tumigil na. Tumigil na yung ulan. Bihira na lang umulan. Nung nakaraang buwan, araw-araw talaga umuulan ang bandang hapon. Yan na nga. Parang tumawag ah, misis.
Oh no!
Wala. Gmail lang. Dami ano sa FB. Dami notification. Yan. Oh. Yan oh, ang ganda tingnan no, yung ano, yung artificial. Oh, para talagang original eh, no. Titingnan mo parang ano talaga eh. Parang totoo talagang damo eh. Yung pala plastic yan. Yan.
Baka nandyan. Yan. Aso ko yan. Aso. Adopted ko na aso yan. Hindi yan na ano. Yan. Sasalubong sa akin yan. Walang problema yan. Bibigyan ko pagkain yan eh. Kaya nakaganyan yan oh. Yan oh. Oh. Bungis! Ngis! <laughs> Ah? Oh. Huwag kang dila ng dila. Initik. Oh. Sabihan mo yung mga kasama mo, huwag ako habulin ha. Baka titrahin ko sila. <laughs> Yan, maghugas na naman ako ng paa nito kasi dinidilaan mo pa ako eh. Yan si Bungis-ngis. Yan oh. Bungis-ngis! <laughs> Oh.
Ginagawa mo.
Bungis-ngis! Oh, hindi pa ka nanganak ha? Hmm? Hindi ka pa nanganganak kasi lagi itong ano eh, lumalandi to eh. <laughs> Eh, diyan ka na. Pasok na ako sa loob. At mamaya magsundo pa ako kay Mrs. Oh, yeah.
Ito yung bahay ko. Kayo na. Look. Marami pinto.